Marami na akong nasubukan. Nasubukan ko na maging tatay on cam. At ngayon, off cam na rin. Nasubukan ko na maging sundalong diwata. At naging sereno na rin. <laughs> At naging bayani na rin ako. Punitin para sa kalayaan! Punitin! Punitin! Pati ang paglilingkod, pinasok na rin natin. Eh ano pa bang gusto nyong itry natin? Maging driver? O maging magsasaka? Maging teacher? Maging barangay tanod? O maging talk show host? Pwede? Samahan niyo akong subukan ang iba't ibang larangan dito lang sa Vargas Tries. Pwede? Pwede! Hello mga kaibigan and welcome sa pinakabago nating YouTube show, ang Vargas Tries. Anong gagawin natin dito? Susubukan natin ang iba't ibang mga larangan ng buhay. Makikipagkwentuhan tayo, malalaman natin yung mga kwentong tagumpay, yung mga kwentong pagsubok. At ngayong araw na ito, susubukan natin maging driver. Let's go! Alright, yes! Welcome dito sa Vargas Tries. At ngayon kasama natin si Kuya Marlon, ang ating driver ngayong araw na ito. Kung mapapansin ninyo, uy, Kuya Marlon looks familiar, di ba? So kasi malamang kilala nyo na si Kuya Marlon dahil sa kanyang napakasikat na vlog, ang Marlon Tourette Vlogs. Siyempre, Kuya Marlon, thank you very much. You have such an inspiring story. And pag malaman ng mga viewers natin ang kwento mo, sigurado ako, mas marami pang mai-inspire. Kuya Marlon, paki-explain naman sa mga hindi nakakaalam, ano ba talaga yung Tourette Syndrome?
Yung Tourette syndrome, ano po siya, isa siyang neurological condition kung saan may mga hindi mapigil na paggalaw, mga involuntary movement. Kasi iba naman, meron, kasi daw kasi meron vocal tics tsaka motor tics.
Okay.
So yung sa akin, ano siya, motor tics, karamihan sa akin mga paggalaw.
Ngayong araw na ito, lalo tayong mai-inspire kasi hindi natin masyadong pag-uusapan yung disability, kung hindi ang kanyang abilities. Okay lang po ba? Eh, sumubok ako maging driver.
Okay, okay, sir. Okay na okay, sir.
Katulad ninyo.
<laughs> Opo.
Okay ba yan? Sige guys, samahan nyo kami.
Tuwing kailan kayo bumabiyahe niyan?
Araw-araw po, sir, sa umaga kasi yung araw yung biyahe ko, sir, 7 to 7 ako bumibiyahe.
Kumusta yung kitaan sa ganitong klaseng pagdadrive?
Meron panahon na talagang halos maiuwi mo eh, konti na sobra, kumbaga pangkain at saka yung konti para sa pamilya. May araw naman na talagang maganda, lalo na pag halimbawa na may nagbigay sa'yo ng mga tip, mga <laughs> ganyan.
Ano pinakamalaki mong tip na nakuha? Magkano?
Ano, 4K po.
4K?
Opo, <laughs> ibigay ko sa akin ng mag-ina.
Wow! <laughs> Grabe yun!
So, yun po talaga hindi ko makalimutan biyahe talaga na opo, nagulat po talaga ako nung binubuti sa akin po yung 4K.
Mas mahal pa sa biyahe? Tindi yun, ah.
Ang ginagawa ko po, sir, ano, bumibili ako ng pagkain. May meron akong nadaan na mga nasa lansangan.
Oo.
So, doon ko binibigay, sineshare ko sa kanila.
Napakabusilak naman ang puso <laughs> nyo. Di ba? Kasi kunwari, may mag-tip sa'yo ng libo, pwede namang iuwi mo na lang, pero pinipili mo pa rin na i-share na lang, i-share yung blessings.
Po kasi, di ba?
Kaya naman, lalong dumadami pala yung blessings ninyo, di ba?
Siguro po ganun.
Alam mo, Kuya Marlon, nung konsehal ako noong 2010, ako yung nagtatag ng by way of ordinance ng Quezon City Persons with Disability Affairs Office. Isa yun sa mga pinakaunang PDAO sa buong Pilipinas. Napansin ko, dun sa opisina na yun, marami rin mga magulang na may anak na PWD. Yung lumalapit sa opisina, nagpapaturo kung paano.
Opo.
Anong payo mo sa mga PWD na katulad mo na meron pang mga pangarap pero <laughs> hindi pa nila alam kung anong gagawin?
Huwag nilang isipin yung sasabihin ng ibang tao. Isipin nila kung ano yung kaya nilang gawin sa sarili nila. Kasi marami sa atin na PWD, pag kami ganyan ka, parang nahiyan sila lumabas. Kaya kasi yun kaya ako, yun naging ano ko, ano sa buhay, parang may pamilya ko eh.
Oo.
Kaya kailangan kumilos para sa akin na hindi ko pwede iasa iba. Kasi may mga tao talaga na hindi ko maintindihan, pero ginagamit ko yung ano, parang pundasyon sa buhay ko. So, parang mas maging matapang kayo habang kayo ano, nire-reject.
Kuya Marlon, ano bang tips mo para sa pag-pick up ng passenger?
Pagdating ko dun sa ano kasi sa location, i-message ko na yung passenger na andito na po ako sa ano sa location.
Passenger.
Pagpasok, bate yan, gano'n. Bi-verify mo lang kung talaga siya yung pasahero, naka-ready na po.
Hello po, Ma'am Yoli. Malapit na po kami. Saan po kayo? Ano po suot ninyo?
Ah, naka-orange po ako na damit.
Orange.
Na damit po.
Orange. Gusto ko lang po paalam sa inyo, may lisensya po ako. Okay po ako mag-drive at sagot ko na ang trip nyo na ito.
Ay, maraming maraming salamat po.
<laughs> Okay? Kumusta po kayo, Ate Yoli? Napansin ko dito namin kayo sa health center sinundo.
Mabuti.
Ano pong trabaho nyo?
Volunteer lang po ko sa health center.
Gaano po karaming mga pasyente o mga taga-distrito ninyo yung nakakahalubilo nyo araw-araw sa pagiging health worker po ninyo?
Marami na po. Iba-ibang street din po kami. Pagka nagme-medical mission ng aming doktora, iba-ibang street din. Marami rin pong pasyente talaga.
Kung napansin nyo po, si Kuya Marlon, yan po siya, meron po siyang Tourette syndrome. Pero napakagaling po niyang driver. Yung pong Tourette syndrome, yan po yung may mga involuntary movement. Pero kung papansin niyo, kahit tingnan niyo yung rating niya, 5 stars po siya.
Eh, ang ginagawa ko po ngayon, sinusubukan ko po maging tulad ni Kuya Marlon na maging isang magaling na driver na makakapaghatid at sundo sa mga kapwa natin Pilipino.
Ano pong pakiramdam, ma'am, na ang driver niyo dalawang gwapo?
<laughs> Wow!
<laughs>
<laughs>
Hindi lang po gwapo, talagang magigiting pa.
Basta, sabi po nila, basta driver, sweet lover po eh.
Oo.
Gusto niyo po ng something sweet? Ito po, meron po kayo, parang may candy po kayo dyan. Sweet tayo eh. Yan.
Malapit na po tayo na, eh, no?
Opo.
Kung i-rate niyo po si Sir Alfred, ano po ba ano niyo, sir?
<laughs>
Ilang star po ba bibigyan niyo Sir Alfred, ma'am?
1 milyong star
Wow!
Wow, dami.
ng habang buhay.
<laughs>
Sobra-sobra yun, ma'am. Dami nun, ano?
Sobra-sobra po.
1
Opo.
Oo,
million star.
1 million star po.
wala pang kasamang kiss yan, ha?
<laughs>
Yun, dito na po tayo mga kaibigan. Okay, Teoli, bago ako bumaba, gusto ko magpasalamat po sa inyo. Tsaka mag-selfie muna tayo. 1, 2, 3, selfie.
Ay, sir, bale, meron tayong next ano ngayon, next passenger, next pick up. So naman sa may Metom naman.
Metom.
Medyo malapit na din naman siya.
Metom. O, yun na.
So ang tanong, sir, kaya pa ba, sir?
Mukhang kayang-kaya pa.
Kaya pa? <laughs> Yan, medyo.
Game, we're enjoying this.
Hello, sir, good morning po. Sir, ako po yung pipick up sa inyo. Si Sir Blue J po ba to? Ako yung driver niyo po, sir. Hello, sir.
Sir po.
Hello, sir. Sir Blue Jay.
Yes po, sir.
Yes, Sir Blue J. Sir, ako po si Marlon, yung driver niyo.
Yes po.
Pero ngayong araw kasi, sir, ang driver sa atin ngayon ay si Sir Alfred. Okay lang po ba sa inyo?
Opo, Sir So,
Yan.
Okay, okay lang, sir.
okay lang po.
Ano po to? Itong trip nyo, libre po to. Sasagot na natin. Thank you.
Salamat po.
Okay. Sino pupuntahan nyo?
May meet up po ako doon, client and meeting po sa UK.
Client po. Anong ano nyo? Anong ginagawa nyo?
Business po, item, marketplace,
Marketplace. So, online.
FB po.
Bago ka maging online seller, anong ginagawa mo?
Bago po ako mag-online seller, bago po malaman yung Facebook, ang start po ng trabaho ko dati, nakapag part-time po ako sa isang basurahan po.
Ah, basurahan.
Nagbabasura po ako.
O, when you say nagbabasura, anong ibig mo sabihin?
Basurero. I mean po, di ba po sa mga memorial, may mga basura po doon.
Oh. Oh. Okay.
So, kinontract po kami ng isang kapitbahay namin para maghakot po doon ng mga basura doon sa memorial.
Ba, okay ah. Oh, bakit iniwan mo yon?
Doon ko po nalaman na yung Facebook, di ba po nung 2020, wala na pong mga transpo.
Oo.
Nakapagbenta po ako through online, through Facebook, gamit po yung mga electronics po, headphone, headset.
Oo. Okay, okay.
So naka-sold po ako noon mga around 2,000 pieces.
Astig.
2,000! Wow! Ang laki ng kinita mo ron.
In 1 month. In 1 month po.
Alam mo, Blue Jay, na-inspire din ako sa'yo. Bata ka pa. Pero nasimulan mo yan eh.
Salamat po.
Ano ang message mo sa mga bata na aspiring na naghihirap ngayon pero gusto nilang makaangat sa buhay? Pero ano lang, nahihiya lang o natatakot mag-invest sa sarili nila?
Masasabi ko sa mga kabataan ngayon na gamitin natin yung platform na Facebook. Kabataan talaga yung major na gumagamit ng online. So, pwede naman natin siya pagkakitaan using this platform po.
Ayun, syempre sir, at dahil ikaw ay isang, sabi ko, isang gamer, no? So susubukan namin ngayon sa isang game. Ang tanong, game ka ba?
Sure, game na game.
Okay.
G na G.
So, bali ang mapili ko sa iyong pag-games ay tongue twister, sir. So, ito yung iyong sasabihin, sir.
Royal Ruler Lawyer.
Oh, yan. So, ngayon, sir, banggitin mo siya na 5 beses nang wala ka nang binabasa. Sir, game ka, sir?
Apo.
Okay, 1, 2, 3, go.
Royal Ruler Lawyer. <laughs>
Mas mabilis, mabilis. Mabilis.
Bulil ako sa R.
Okay.
<laughs>
1. Okay, game.
Go, go, go!
Kaya-kaya, sir. Kaya-kaya, sir.
Sige.
Okay.
Royal Ruler Lawyer.
Okay, mas mabilis, mas mabilis.
Alright. Royal Ruler Lawyer.
Okay, isa pa.
Royal Ruler Lawyer.
Isang masyadong mabilis.
<laughs> Royal Ruler Ruler Lawyer. <laughs>
Yan, sir, malapit ka na, sir. Anong masasabi mo na ang naghatid sa iyo eh, si Sir Alfred, ang iyong driver?
Ano po ako eh. Hindi makapaniwala na Sir Alfred po yung maghahatid sa akin dito sa imi-meet up ko po.
<laughs> Oo.
Isa siya po siyang tinitingala ko po na artista.
Bisala Eshma. Thank you sa iyo, Blue Jay.
Opo.
Ah. Thank you.
Maraming salamat, Sir Blue Jay.
Oh, libre. Libreng sakay ito.
Ingat lagi sa biyahe.
Thank you. Ah. Thank you, Blue Jay. God bless. Ah. Good luck, good luck. Doon muna tayo.
Sa pangalawang pagkakataon, kaya pa ba, sir?
Oo.
Kaya pa.
Kaya pa!
Hello po?
Hello, ma'am. Andito na po kami, ma'am, sa may harap po ng Optum. Innova Silver po.
Okay po, sige po. Papunta po.
Hello, ma'am. Ma'am, ito po yung si Marlon Tourette Vlog nga pala, yung driver.
Hi.
Ano po, So, bali, ngayong araw po kasi ngayon, ma'am, ang maging driver niyo po ay si, kilala niyo na po si Sir Alfred, di ba?
Hello po.
Hello.
So, okay na po ba sa inyo, ma'am?
Hello po. Opo.
So, ano to? Libre to. Sasagot ko na yung biyahe na to. Ang bata-bata niyo ba? Parang teenager nung pagsakay mo.
Hello po.
Oh, ilang taon ka na ba?
Ano po, 21 years old po.
21, okay. Fresh grad o working student?
Working student po. BS Psychology po.
Uy, psych. Alam mo, bilib ako sa mga working student. So, paano ba maging isang working student?
Actually po, matagal ko na siyang ginagawa.
Oo.
Pero mas malala lang yung pagbabalance ngayon kasi mas mabigat po yung workloads kasi nasa BPO industry po ako.
Ano yung feeling mo na first time ka nakatanggap ng paycheck?
Masaya at the same time po, kinakabahan.
Bakit?
<laughs>
Ba't ka kinabahan nun? Di ba na-excite ka lang or ano?
Kinakabahan po ako in the way na naisip ko nun, hala, at nasa adulting stage na pala talaga ako.
Adulting, oh, naku. Gen Z talaga to.
<laughs>
Anong pangarap mo after mo maging mag-graduate ng psychology?
Actually po, ngayon, torn pa po ako sa pagkuha or pagtuloy ng industrial psychology or clinical psychology.
Oh. Mga clinical psychologists ngayon yung inaasahan to fight depression. Lalo na sa mga younger generations tulad nyo, kailangan yun, di ba? Ito, may buktong ako sa'yo, pare.
Ah, yes, sir.
Oh, hindi tao, hindi hayop, hindi bagay.
Hindi tao, hindi hayop, hindi bagay. Tayo, sir.
Ah!
<laughs>
<laughs> Galing, ha? Kuha mo kaagad.
Meron ba kayo ma'am message sa ano, sa mga gusto ring sumubok ng ginawa niyo na maging working student, ma'am?
Para po sa mga working student na kagaya ko po, laban lang. Kapag ka nafe-feel nyo po na napapagod na kayo, huwag kayong mabahala kasi there's always a right time for everything.
Laban niyo.
Hindi mo kailangan magmadali kasi you need to trust the process. And that process will lead you to a better future.
Yun. Naks naman.
<laughs>
Salamat, ma'am. Ingat po kayo.
Thank you po. Ingat din po kayo.
Ma'am Elika, ingat po, ha? Ayan. Kuya Marlon, thank you sa'yo. Na-enjoy ko to. Kasi medyo lampas tanghali na tayo. Eh, hayaan mo naman ako. Total, nilibreng sakay ko sila.
Opo.
Baka naman eh, pwede kitang libreng kain naman tayo dito sa His Beans.
Ay, sige. Sige, pwede, pwede po. Libre, basta libre.
O, ayan na. Gusto rin kita makasabay, ano, eh, kumain para naman mas makapag-bonding tayo.
Mm.
Pero siguro, gusto ko lang tanong sa'yo, kailan mo na-discover officially na meron kang Tourette syndrome?
Ano siya, sir? Nagsimula siya sa akin nung bata, bata pa lang ako. Edad ko ng mga 6 or 7 years old. Nagsimula siya, papikit-pikit lang ako noon. Tapos konti sa mga mukha, ganyan.
Okay.
Sa mga paggalaw ng mga katawan. So, ang akala namin time na yun, ano lang, mannerism ba, pasma. Yan ang sinasabi sa akin. Hanggang sa dumating sa punto, nagsabay-sabay, naglaba.
Masakit ba? Masakit?
Nangangalay ako na kailangan kong igalaw.
Ah, okay. Kailangan mo igalaw.
Parang, alam niyo yung,
So, kailangan mong igalaw para lang magkaroon ka ng comfort.
opo.
Kailan mo naisip o naramdaman na, teka lang, baka hindi lang to basta-basta tic, baka iba na to. Dumating ba sa point na gano'n?
So, nung malaki may pamilya na ako, may naroon ako nakita sa TV, Na parang parehas na sa akin, parehas ko. So, yung hinanap ko yung ano yon, yung group na yon. So nakita ko sila, parang doon nagkaroon ng sagot sa lahat ng tanong sa akin. Na parang, meron pala tayong kagaya ko, hindi pala ako nag-iisa, may mga ganun pala.
Oh. Ano ang pinakamahirap sa buhay ng isang may Tourette syndrome?
Mahirap yung ano, yung alam mo yun na yung mga tao hindi ka naiintindihan. Bibigyan ka ng hangganan, nabibigyan ng limitasyon na alam sa sarili mo, kaya mo naman yung gawin, pero hindi pagtitiwalaan.
Oh.
Tourette syndrome po. Pero safe naman po kayo sir, kaya ko na po kayo hatid sir ng safe sir.
Ha?
Magtiwala lang po kayo sa akin sir. Malapit na naman po sir yung pupuntahan nyo sir eh. Sir!
Paano mo nalampasan yun?
Sa team makakatanggap ako ng mga rejection, mga ganyan. Mas iniipon ko yon. Mas ginagamit ko siyang pundasyon para mas maging matibay ako.
Oo. Meron bang time na talagang kinwestiyon mo lahat?
Yung time na talagang, alam mo yun na wala akong trabaho, kailangan ko talaga magtrabaho. So, apply ako ng apply ng trabaho, hindi ako matanggap. So, ang pamilya ko, kailangan nila ng ano, kailangan nilang maibigay ko pangangailangan nila, lumalaki mga anak ko.
Oo.
So, dumating sa puntong gano'n na parang, tinanong ko si Lord. Sabi ko, parang, Lord, bakit ako? Inisip ko na siguro meron kang ano, meron ka ring purpose sa akin, may dahilan ka, ba't mo yan so.
Oo.
Siguro meron ka rin talagang misyon para sa akin. Siguro maaaring gagamitin mo akong instrumento para maging inspirasyon sa ibang tao.
We are so blessed and we are so lucky because nandito tayo ngayon sa His Beans Coffee. And bakit tayo nandito? Kasi special to. Nandito tayo kasi, ang ganda, eksakto sa episode natin. Kasi His Beans Coffee is known for being a very, very inclusive establishment. Miss Hannah, thank you very much for having us here. Can you tell us more about yourself, your staff, and a little bit of history about His Beans Coffee?
His Beans has been established since 2008 in Korea, and the Philippines is our first international branch. So also in Korea, we advocate PWD. The majority of them are PWD. So in Korea, our requirement or big companies or corporations are required to hire 3% PWD of their staff. So how they work around is they ask the help of His Beans to hire PWD staff for them, and PWD staff would work in His Beans. Also, Korea treasures the PWD.
I just learned something very important in terms of governance. The social model that you use in Korea, it's like a point system for companies, right?
Yes.
So they're the ones who sponsor the PWDs who work in the coffee shop, right?
Yes.
You're the ones who manage them and teach them and train them and Give them the opportunity.
Yes.
So that's a very, very good social model that we can apply here in the Philippines.
So right now, we are with our two baristas, Adrian and Miss Brit.
Para sa akin, nabigyan po nila ng buhay yung isang tao kahit na may kapansanan. Binigyan po nila ng hanap buhay. Sa totoong buhay po talaga, pedicab driver po talaga ako. Nagsumikap lang po ako. Nung natuklasan ko po yung Green Foundation, kasi nag-aware po sila ng PWD na gustong mapag-aral o mapag-training. Yun. Pinursige ko lang po yung sarili ko. Pinaok ko lang po yung sarili ko doon. Yun, awa ng Diyos, nakarating po ako sa ganitong trabaho. Nagpapasalamat lang po ako sa higit sa lahat sa Green Foundation and His Beans PH na binigyan kami ng suporta sa lahat. At higit sa lahat, nagpapasalamat din po ako kay God. Hindi niya ako pinabayaan. Yun lang po.
Put yourself in someone else's shoes. Talaga marami tayong matututunan pag kaya nating ilagay ang sarili natin sa sitwasyon at sa nararamdaman ng iba. And sa ganung paraan, maraming marami tayong matututunan. Na-excite ako, ang dami kong natutunan at mas lalo ako na-inspire. Hindi lang kay Kuya Marlon, kundi dun sa mga naging pasahero din natin na nagkwento sila ng buhay nila. At lalo na rin dito sa mga staff and owner ng His Beans Coffee. Halimbawa, natutunan ko, libre ang mangarap. Diba? Pero para maabot mo yung pangarap, hindi na libre ang pag-abot sa pangarap. Kailangan pagbayaran mo yon. Hindi ng pera, kung hindi ng pagiging porsigido, di ba? Pagiging desidido, saka hard work, pagiging masipag. At gaya nga sabi ni Kuya Marlon, huwag mo na iisipin kung anong sasabihin ng iba. Basta focus ka lang sa pangarap mo. Thank you very much dahil sinamahan niyo ako dito sa Vargas Tries. See you in our next Tries. Pwede? Pwede! Woo!